Grabe tunog, no? Ayan guys, i-drive natin yan. Grabe itsura guys, oh. Ang laki ng makina niyan. Oh. Oh. I-road test natin yan guys. Padali natin doon sa pakabitan ng sticker. Grabe oh. Ganda niya. Mustang nineteen seventy-eight. Si Eleanor. Diba? Grabe angas niya. Guys, Mustang. Mustang guys, Mustang ayo. nineteen seventy-eight na Mustang. Papalagyan natin ng sticker. Mustang guys. Road test natin ang Mustang. Grabe tunog, no? <laughs> Oh yeah. Ano guys? Mustang nineteen seventy-eight. Ayan. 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 Ford Mustang. Ayan yung cambio niya. Talagang lumang-luma. Yung side mirror niya bilog. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan, mga upuan niya talagang uh, lumang-luma talaga siya. Ayan guys. Oh. Yan naman yung uh, wala yung radyo niya. May monitor siya. Ayan. Talagang lumang-lumang Mustang talaga. Ang talagang uh, makikita mo yung makina, yung tunog ng makina talagang uh, oh, diba? Talagang ayan na, diyan ako umuwi guys, yung bahay niya, ayun oh. Diyan ako, diyan ang barracks ko. Parang haunted house. <laughs> So, palagyan natin ng sticker itong uh, Ford Mustang nineteen seventy-eight.
Grabe tunog niya, no? <laughs> Ang laki ng makina, di, di otso. <laughs> Di otso yung makina, grabe. <laughs> Ayan guys. Kapreno ba ako niyan, ha? Talagang uh, pagbubombayin mo talagang parang pumupunit ng kalsada eh. <laughs> First time makahawak ng Mustang. Medyo mainit nga lang guys ngayon. Uh, di ko alam kung gumagana pa aircon nito eh. Hindi ko binubuksan eh. Ay, yung mga aircon niya talagang yung pindutan, oh. Lumang luma yan. Mapapawisan na. <laughs> Laki ng makina, nag-init. Putang ina. Pakinggan nyo yung makina. <laughs> Grabe makina niyan, laki. <laughs> Ayun guys, yung mga butil yung <laughs> pawis natin, puki. <laughs> Grabing bigat. Hindi na masyadong maano yung steering niya guys, kaya huh, grabe. Ayan guys, oh, Mustang. Oh. Grabe guys. Ay.
We mash up the place, turn up the bass and make them all have.
You could be my new thing.